So maayong gabii mga ka-idol, diha na sa inyong mga higala nga kabalagiron mga ka-idol, moadto di mi rog Pier eighty-eight. Og unsa pay gidugayan transition dayon, naabot na dayon mi sa Liloan. Kuyog ang akong asawa akong giubanan kay tagsa ra kini manghagad. Padung pa mi ana mga ka-idol. Medyo dali ra ta naabot diha kay wa may traffic kay gabii na ni mga alas otso na ni sa gabii mi nigikan. Oh, nindot kay view diri ilang munisipyo mga ka-idol. Oh. Oh, na-traffic na ta diha kay naay Giante. Pag agi namo daghan man kayong display nga mga picture idol, abi na kog baligya ni kay nang graduate. Kang buanga nga mga politiko din ni diay. Mo na porting dagkuag mga nawong. Abi na gi-display ba kay ipakuha sa tag-iya. Og naabot na mi diha mga ka-idol, naglakaw-lakaw na mi kay mangita mig kaon. Samtang naglakaw-lakaw mi, eh, ang asawa di gid siya magpawahi, magsige gid siya una para kuno ang iyang buhok mo'y makita. Kang buanga. Huot kayo. Sa sige na pangitag kaon mga ka-idol, dugay kami nakapili. O nagsige pa mig lakaw-lakaw dahil pangitag unsay lami. Balik-balik mi. Adto mis tumoy, mobalik na sa tumoy. Ug amo gyud gipangita ang pinakalami nga sud-an diri sa Pier eighty-eight mga ka-idol. Unya wa may magdahom mga kakita di mag artista mga ka-idol, si Miss Drexia Fonclara. Shout out Drexia Fonclara. So tabi-tabi niya ginagmay, padayon mi sa unahan.
Unya mga ka-idol, wa na mo damha makit-an namong duha ka prinsesa dire, si Shelly, shout out Shelly, ug si Miss Drexia from Clara. Oh, dira silang duha oh. Lami kay silang topic. So bye, peace. Ari sa mi. Mao na diha mga ka-idol. So continue mig pangitag. Oh, mao na diyan time, malingaw na kay ming duha oh. Smile smile ginagmay. Mintras wa pa mi kakita sa among among gipangita nga kaon. Oh, lakaw-lakaw, singot ta kay. Og sa wakas nakit-an na gyud namo ang among gipangita, mao ni siya, hotdog, baboy ug pitso. Ug wa mi naglangay ug amo din giorderan si nanay. Among gipaabot kung kanus-a maluto. O nag-order tag puso diha mga idol. O, kuan lang kabuok.
Lim, walo lang kabuok mga ka-idol kay gamay-gamay ra tag kaon ron. Nay kuha-kuha pa sa tinai pero ang gikuha pitso diay atik ra. Og naglista-lista des nanay kay bara gutom na kay siya o wa say kalibutan na akong gibidyohan. Puwerteng kaon. Lami kay iyang kaon mga ka-idol. O narapuso. Ah, pitso op. Hamo diha. Oh, timo be. Oh, be. Um, lami as kaon eh. Mm, oh, napay pinatan-aw sa kamera. <laughs> Ako sad be oh. Ako sa di ko magpalupig. Hamal po diha kay kay gutom na kayo. Mm. Isaw-saw gamay. Oops. It hamal. Ladok. Uy, way usap-usap. Mm. Kaon. Mm. Usban ba gyud? Piti ang bahaw sa Liloan. Paksit. Oh, pak. Mm. Pagkalami naman gyud sa barbecue ni nanay. Mm. Lami king kaon na to diha mga ka-idol. So mangaon dito mga ka-idol, wa ko kapangagda ninyo. Diretso lang kog kaon kay porti naging gutoma mga ka-idol. Oh, pinasawsaw ko to diha. Napay pinat pakita-pakita sa kamera. Um, itimo paksit kalami naman gyud. Optimus bahaw paksit pak. Napatay gyud buy one take one kay kuwangan ba kuno siya. Oh, nagbidyo-video gyud ta diha. Mm. Taas kay linya, nagtuo mig lami. Yang yang nagsige nagpangilat pang ug nagdali mig uli kay basig maabtan mig uwan. Wa ra bay kapasilungan mga idol. Thank you for watching. Og sa dihang wa pa gyud na kontento ni adto pa gyud mi sa buy one take one nga shawarma mga ka-idol. Among gitilawan kay taas mga linya, basig lami ba. Op, nay nagsige pagpangilat diha. Mao to nagdali mi og order kay para makauli na mi basig mabundakan mig uwan. So, thank you for watching mga ka-idol. Bye.